Bro, hintayin natin sila, no? Tuloy ba yung plano natin? Oo naman tuloy. Basta, kapag kinausap mo si Kitty, dapat diretso, matured, seryoso ka para matakot siya. Okay.
Я леди BUNNY, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя леди BUNNY.
Girls, nag-enjoy ako sa shopping natin. Ang dami nating nabiling school supplies, no? Ang dami kong nabiling colored erasers. Girls, nakita niyo yung binili kong beautiful pens tsaka colorful notebooks. Gusto ko yung mga book covers na nabili ko.
Mukhang hinihintay kayo ng mga boys, oh.
Hello, basketball players!
Kitty, pwede ba kitang makausap? 2 minutes lang.
Timur, busy ako.
Sige na, Kitty, sandali.
Okay, sige, girls, susunod na ako.
Diana, pati ikaw, pwede ba tayo mag-usap?
Smiley, actually marami akong aayusin gamit. I'm busy. Ano ba yung Timur? Bilisan mo nga. Marami pa akong gagawin. Mag-a-unpack pa ako.
Kitty, ang dami kasi nagpapakilala sa aking mga girls. Gusto nilang makipag-date sa akin.
Wow! Congratulations!
Anong congrats? Hindi ka man lang ba magseselos? Alam mo, Kitty, pagsisisihan mo to. Kapag nagkaroon na ako ng bagong girlfriend, iiyak-iyak ka dyan.
<laughs> At bakit naman ako iiyak? Timur, ano bang kailangan mo sa akin?
Ang gusto ko, bumalik ka na sa akin. Kitty, mag-isip-isip ka. Perfect couple tayong dalawa.
Timur. Oh, Bunny, hello. Binibisita niyo ba ako? Tara. Dima, gusto mo magtsaa?
Wow, girls, etong si Coach Abby. Iba talaga, no?
Alam ko kung anong binabalak niyan. Gusto niyang bumalik sa country house. Ayoko yung nangyayari. Coach Abby, pupuntahan namin yung boyfriends namin.
Okay, Abby, aalis na ako.
Okay, Dima.
Wag.
Dima, duwag ka ba?
Hindi ako duwag, no? Ayoko lang maging zombie katulad mo.
Bahala ka.
Abby, i-text mo na lang ako, ah. Sige, bye-bye. Guys, alam nyo ba saan pupunta si Abby? Aalis daw siya, makikipag-date. Pero hindi ko alam kanino. Tinanong ko na lahat ng boys natin, pero walang may kilala sa kanya eh. Kung ganon, sino ka-meet niya? Sino ka-date niya? Kapag nalaman ko, sino ka-date ng Abby ko, yari siya sa akin. Makakatikim siya ng galit ni Zoop. Walang pwedeng umagaw sa Abby ko. Sa akin siya.